Hello mga idol. Buhat ta mga idol kay ay kay piskay og panahon ron. Sigurado dyan yung uga dyan yung hapon mga idol. Ya, duha ka planggana pa ni mga idol. Ito. Duha ka planggana ni itong buwaranon nga kuan ni siya mga idol. Ah, dagol. Diri sa Masbate dagol ni siyang isda mga idol. Ug dito sa amoa sa Bohol pa ni kuan ni mo ni gitawag na mo putput dito mga idol. Lami kaayo siya na buwaron. Impas na po ning bahaw ni mga idol ba. Iskay kani sa isda buwaron mga idol. Mo ni gitawag og putput dito sa amoa sa Bohol pa mga idol.